Sa loob ng isang linggo na lagi akong nandito, inobserbahan ko kayo. Kasi gusto kong malaman kung pwede nga kayong maging housemates. Gusto kong sabihin sa'yo na I'm sorry. Kasi hinusgahan kaagad kita. Hindi kita binigyan ng pagkakataon na ipakita kung sino ka talaga.
Ano pong ibig niyo sabihin, Nay?
Walang mai-evict. Congratulations! Housemates na kayo!
Mula umpisa hanggang dulo ay nakita natin kung paano sila mag-collab para magawa ang mga task sa bahay. At ngayon, nagbunga ang kanilang tiwala sa isa't isa and we are, yes, oo, we are making history here as we make the big reveal of our big winner duo, Claracy!
At may hinanda nga pala kami para sa'yo. Itong, ang tawag dito tayo?
Cake to.
Para sa'yo yan, yung cake na yan.
Salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you. Nais ko pala ibigay ang honor ng pagkuha ng first slice itong napakagandang cake na to sa aking pinsan, si Pepito. Alam nyo, sa pamilya namin, si Pepito siya ang gold standard. Kumbaga siya ang sukatan ng success.
Ikaw naman pala ito eh.
Ako?
Oo. Alam nyo, habang lumalaki ako sa Boston, Massachusetts, talagang nagsumikap ako. Alam kong iniisip nyo minsan na mayabang ako.
Hindi nga.
Ay.
Pero ang totoo nun, gusto ko lang ipagsabi kung ano man ang nakuha ko sa buhay. Kasi gusto ko malaman ng aking idolo, ang aking pinsan na si Pepito, na lahat ng tagumpay na nakamit ko ay dahil sa inspirasyon na binigay niya sa akin. Salamat, Kaz. Oh, please, please do the honors, Kaz.
Okay. Sige. Ikaw.
Ang isang tao nalalaman ng tunay na halaga pag naubos na lahat ng ari-arian niya. Mas okay nang magkamali kung matututo kang magpakumbaba kaysa may naabot ka nga sa buhay, naging mayabang ka naman. Hindi naman kailangan maging mayabang eh. Hayaan mo nang yung ibang tao magyabang kung meron ka mang ipagyayabang. Nagsisimula ang disiplina kapag ang yabang nawala na.
Sabit mo na. Ayan no, malapit na.
Wait, hindi ko kaya. Ang bigat. Super, oh.
Yung ano?
Ayun no.
Sus naman, ako na nga. Akin na. Akin na. Eh.
Ay! Ang ginawa mo? Okay ka lang?
Eh, hindi ko sinasadya, Super.
Lagot. Promise, di ko sinasadya.
Roxy Ocampo, 31 S 21, Boston, Massachusetts!
Super, love it!
Oo.
Super, di ba?
Yes! Yes!
Oh.